Hey mga kamaster, good evening mga kamaster. Ayan, nakakalungkot na balita mga kamaster, lalo't na VP Sara supporter tayo mga kamaster dahil na-impeach na sa Kongreso mga kamaster. Ginapang talaga yung mga pirma ng mga magagaling at mukhang pera ang congressman. Mukhang pera, mukhang pera ba? Ayan, mga kamaster, pakinggan po natin yung sasabihin ni Attorney Vic Rodriguez dahil isa-isahin niya kung bakit biglaan nakatingga tas biglaang binuhay yung impeachment para sa mahal naming Vice Presidente. Ayan, pakinggan po natin yung sasabihin ni Attorney Vic Rodriguez.
Malaking balita ngayong araw, ano pa nga ba? Kundi yung pangtakip nila sa higit pang mas malaking balita, yung anomalya sa unconstitutional, invalid, at criminal 2025 budget. Tinapatan po nila yan nung tinatawag nating impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. By now, yung mga nakasubaybay sa balita at yung ngayon pa lang makakarinig, ay meron na raw pong sapat na dami ng pirma itong pang-apat na impeachment complaint na matagal na raw inaabangan ng Secretary General ng House of Representatives. Yung pala, totoo, eh nagpa-route po sila kaninang umaga. Si
Biro mo, umabot ng 200, 210 ata, 205 na pirma ng mga siguro nakatanggap ng pera ng mga kongresista. Ayan, nilihis ang isyu sa BICAM siguro.
Sir, ano muna, reaction lang sir na impeach na si VP Sara. Tinuluyan siya, sir.
Ayan.
Expected ko na yun.
Ayan, si Congressman Bato naman yung, Senador Bato naman yung ating
I have been expecting that to happen.
Bakit, sir? Bakit?
pakinggan. Ayan o.
Nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
How will this affect, sir, kayo po as bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niyo, sir, pag nagkataon.
Kaya ngayon, ang daya nila, no? Gagawin kaming hostage dito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na. <laughs>
Sige lang, Senador Bato. Dahil yung mga maitim yung balak, hindi magtatagumpay yan. Maniwala ka. Basta support lang natin ang ating mahal na VP Inday Sara. Ayan, balikan pa natin, pakinggan pa natin uli si Attorney Vic.
walang pinapaboran at higit sa lahat, walang kinakatakutan. So malinaw po kasi Sa ating saligang batas, malinaw po dyan, Article 3, Section 4, that no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press. Malinaw po yan, nung isang hapon pa natin yan na binalangkas at sinabi ko nga ho, eh, ito'y labag sa ating saligang batas at sobra-sobra sa kapangyarihan ng Kongreso na gumawa di umano ng isang pagdinig at ang layunin niya eh hindi naman malinaw. Ano ba yung ipapasa nilang batas? At kung sila'y nagnanais magpasa ng batas, hindi rin pwede sapagkat eh, malinaw nga sa ating saligang batas, hindi ka pwede magpasa ng isang batas na maglilimita, magbabawas, sisikil at kikitil sa malayang pagpapahayag at malayang pagbabalita ng walang kinikilingan at walang kinakatakutan. Kaya kinakailangan ho nilang pagtakpan itong napakalaking anomalya at bulilyaso na pinasok ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Nahuli natin sila yung bakanteng Bicameral Conference Committee report. Ano ngayon ang pantakip nila? Kahapon po kasi ay ginawa din yung oral argument nung nauna ng kaso, yung sa PhilHealth, yung TRO. At mismo kahapon, yung isang mahistrado ng Korte Suprema, si Justice Amy Javier Lazaro, ay napuna yung habang sila po ay nag-oral argument, sinabi niya na base sa kanyang nakitang COA report, hindi totoo na labis-labis ang pera ng PhilHealth. In fact, Supreme Court Justice na po nagbalangkas nito at nagsabi nito ha, yung hawak niyang Commission on Audit report ay pinapakita doon na bangkarote ang PhilHealth at least for the past 3 years, 21,
Kawawa naman yung mga membro ng PhilHealth. Buti na lang hindi na ako nagbabayad ng PhilHealth ngayon. Grabe, bangkarote na. Inasan yung pera? Asan yung pera?
22 and 23. Bangkarote. In fact, she even mentioned na yung actuarial estimate ng COA doon sa pondo ng PhilHealth ay higit na mababa. Therefore, nagsisinungaling ang administrasyon ni Bongbong Marcos na higit at sobra, sobra ang pera ng PhilHealth. Mismong justice na po ng Korte Suprema ang nagsabi niyan. Ano ngayon ang implikasyon ng oral argument kahapon na kung saan sinabi doon na hindi totoong sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? The clear implication of that, dito sa ating isinampang kaso, yung unconstitutionality ng 2025 budget, higit pong maiipit ang Marcos administration. Bakit? Kung nakita na ng mga justices na based on actuarial estimate, talagang konting, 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 konting pera na lang ang natitira sa PhilHealth, binigyan pa nila ng zero budget for this year. Isa po yan sa ating grounds why we would want to have this 2025 immoral, illegal,
Yan, grabe na talaga, ano?
Kung totoo man tong sinasabi ni Atty. Vic Rodriguez, grabe na talaga ang bansang Pilipinas, guys. Hindi na makatarungan ito. Kawawa yung mga mahirap lalo. Pero ika nga, hindi magtatagumpay yung kasamaan sa kabutihan. Promise.
Invalid and criminal budget be declared unconstitutional. Kasi nga ho, walang karapatan ang Pangulo ng Pilipinas at ang Kongreso na bigyan ng zero budget or zero appropriation ang PhilHealth. Dahil meron po silang automatic shares sa kita ng PCSO, sa kita ng PAGCOR, at higit sa lahat, 80% po of top of money collected on taxes levied on for special purpose na tinatawag nating special fund ay maaari mo lamang gamitin para sa purpose kung saan siya kinolekta. Kaya hindi pa pwedeng bigyan ng zero budget ang PhilHealth. Kaya nga ho, kinakailangan nilang pagtakpan itong napakalaking anomalya at bulilyaso ni Bongbong Marcos. Paano? Impeach mo si Vice President Inday Sara. Dito tayo ngayon, pag-uusap mga kababayan. Huwag po tayong pumayag. Mantakin ho ninyo, ninanakaw na ang pera nating mga Pilipino. Pati ba naman ang posisyon ng pangalawang Pangulo ay nanakawin niyo sa 32 milyong Pilipinong bumoto tumangkilik legally, lawfully, and constitutionally kay Vice President Inday Sara Duterte? Nasaan na ang dangal sa public service? Nasaan na ang dangal ng ating mga mambabatas? Binabandera, nakita ko kanina, binabandera nung Secretary General ng House of Representatives. Napakarami na raw kongresista pumirma. 150, 200, kahit 300 pa yan. 300 na mga elitistang mambabatas. Ilagay mo na, 300 elitistang mambabatas ang pumirma para i-impeach si Vice President Inday Sara Duterte. Marami ba sila? Kakaunti po yan sapagkat bilangin ninyo yung 300 kongresista laban sa 32 milyong Pilipinong bumoto kay Vice President Inday Sara Duterte. Mantak
Yes, tama. 32 million. Laban lang sa dito sa kapiranggot na kongresistang pumirma. Sa bagay, bawi-bawi lang talaga yan. Tingnan natin, makabawi din to. Promise.
ninyo, binoto ka ng 32 milyong Pilipino, i-impeach ka lang ng 300 elitistang mambabatas dahil lamang sunod-sunuran sila sa kagustuhan ng Malacanang at ng House Speaker. Huwag ho tayong pumayag dahil masyado ng pambubudol itong nararanasan natin. Sobra-sobra na yung panloloko at panggigipit ninyo sa sambayanang Pilipino. Kahapon, Sinubukan nilang sikilin yung mga vloggers. Sinasabi nila purveyor of fake news. What is fake news? Hindi ba fake news din yung sinabi ng Malacanang simulang-simula pa na nagsisinungaling daw si Pangulong Duterte dahil wala namang blanko ang GAA? Iyan ang fake news. Wala kaming sinabing may blanko ang GAA. Ang sinabi namin hanggang sa ngayon, hanggang sa Korte Suprema, ang blanko ay yung Bicameral Conference Committee Report na ratifikado.